Init na yan. Huwag naman ang akin mukha. Wala akong sombrero. Baka sabihin, kalbo pala yun.
Bakit ba?
Pinalalata na yung corn beef sa dami na nilalata na yan. No?
Ah, ang Boss Mhigz nyo ay nagluluto ng
Sauce ng spaghetti.
spaghetti.
Luluto tayo ng sauce ng spaghetti.
Sofagete. Sofagete. Oh, may ano pa, yung bell pepper para para daw siyang Italian sauce. Char. <laughs> May ganun.
May ganon.
May ganun. Halo lang ng halo.
Guys, kung gusto niyo order, order lang kayo sa akin ng pansit Lemery.
<laughs> May bago na palang brand ng ano, ng pansit. Pansit Limere. Bagong brand.
Pansit ni Bog, ah, Bogs, ni Boss.
Kaso lang, aray magastos, aray palutuin mo, dami rekado.
Para masarap. Kailangan kompleto Ricardo.
Tinan nyo, may giniling. May giniling na.
May corn beef pa.
May corned beef. Ah, asan ka niya? Ito, sa kaldero. Ah, huwag mo naman gayayan. Yeah, yeah.
Paminta pala. Para mabango na. Masarap kambing, ah. Ay, pansit. Pansit lagi niluluto ay dadami na sa sino pa mo pa sa kahirap naman yun.